Attorney, thank you for your time, ma'am. Good morning po.
Yes, magandang umaga, Ted and D J Chacha.
And thank you again. Una po sa lahat, ito hong, uh, sorry po, no, eh, may binabanggit si uh, dating Senador Trillanes na nakikipag-usap daw po ang mga nag-iimbestiga sa war on drugs, ano, mula po dito ho sa I C C sa mga dati at kasalukuyang opisyal ng P N P na umano'y sangkot o naging sangkot dito po sa malawakang pagpatay ng panahon po ng pamahalaang Duterte. Kayo ba'y may kumpirmasyon dito, ma'am?
Naku, wala po sa bahagi ng mga biktima. Ang masasabi lang namin ay dahil tuloy-tuloy ang kumpirmasyon, posib-, ah, ang investigasyon, posible naman talagang makipag-ugnayan yung mga prosec-, yung mga investigator dito sa mga pulis. Alam namin na naghahanap sila ng posibleng witness na ang tawag nga ay insider witness na magsasabi kung paano ba from within the system. Kumbaga yung quote-unquote sinasabing death squads. Kaya it jives kung para sa amin, mukhang hindi naman, ah, bangga, kaya posible itong, ah, sinasabi ni Senator Trillanes. Ang ano lang talaga, siya kasi yung may connection sa loob ng military and other law enforcement agencies.
Hmm, so maaari meron siyang uh, sarili niyang sources, pero ma'am, uh, um, theoretically ho ba, pe- pwedeng pumasok yung I C C investigators without the government knowing it, and uh, they can actually uh, invest, uh, ask for statement itong mga opisyal na ito, at kapag ho ba daw hindi nakipagtulungan, eh baka sila maging suspect, sabi po ni Ginoong Trillanes?
Mm-mm. So una po, theoretically, ay talagang pwedeng pumasok ang I C C investigator sa Pilipinas kahit pa hindi makikipag-ugnayan yung kumbaga gobyerno. Yung presidente na rin mismo nagsabi eh, na if they come in their personal capacities, eh, posibleng talagang makalusot sila ng immigration.
Mm.
So kanya-kanyang paraan siguro yan. Pangalawa, hindi din naman, kumbaga, eh, hindi required na makapasok sila mismo ng bansa. Posibleng makipagkita, posibleng makipag-Zoom.
Mm.
Kaya yung contact dito sa mga pulis di umano, posibleng sa ibang paraan, ah, kaysa sa dun sa iniisip nating face-to-face na nag-usap sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Patungkol doon sa, ah, ano nga yung ano natin, ah, magiging suspect.
Mm-hmm.
Ito medyo baka may konting ano lang yan, may konting refinement kumbaga. Hindi naman ganun ka-automatic na, oh, suspect ka na, hindi ka sumagot.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, may issue lang kasi dito sa I C C, ang kanilang ihaharap sa trial ay yung tinatawag na mo-, most responsible.
Mm-hmm.
Those who bear the greatest responsibility. At kumbaga anong standard niyan? Yung kapag may ginawa sila or kapag may sinabi sila, titigil Ah, yung siya yung parang stop or go, ayan ganyan.
Mm. Mm-hmm.
Ah, ganong kapangyarihan. Um, kung makikita na itong singkwenta ay umakto na parang grupo na kumbaga may collective or may consensus decision na, o ititigil natin 'to, itutuloy natin 'to, posibleng maging bahagi sila ng trial.
Mm-hmm.
Pero kung hindi ganong level na kumbaga ito palang singkwenta ay iba't ibang level ang participation, posibleng mas yung mas mataas o kaya mid-level, yun lang yung mahagip. Ah, sa ngayon, maski kami kinakapa namin kung ano ba nga talagang naging sistema ng mga pulis. Kasi sila yung nag, nag pumatay on the ground.
Mm.
Ano nga ba yung sistema ng mga pulis at bakit nang-, nangyari yung patayan? Hindi namin tinatanggap na itong lahat ay, ay, nanlaban kasi kaya I made a decision on the ground na parang judgment call ko yun.
Mm. Mm.
Hindi mukhang six thousand incidents na police operation ay judgment call ko na nagkaroon ng, ah, nanlaban.
Mm.
Ah, labas pa to dun sa mahigit thirty thousand na posible pang namatay, ah, sa iba't ibang paraan sa war on drugs.
Opo. Yung fifty, ma'am, na mga pulis, uh, figure po yan ni, ng, uh, ng I C C actual o galing po lamang kay former Senator Trillanes?
Yung singkwenta po ay galing kay Senator Trillanes, pero sa Office of the Prosecutor, may na-monitor po kaming, um, minimum na tat-, apat na pangalan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, President Duterte, Senator Bato, ah, ah, Albayalde, at hindi ko maalala kung nasama si Cascolan, Camilo Cascolan, bilang naging susunod din na chief ng P N P at siya yung tinuturong arkitekto nitong war on drugs kasi operations siya ng P N P nung, ah, chief si Bato.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya itong mga pangalan, naka-, nandun na ito dun sa mga, ah, submissions ng Office of the Prosecutor noon pa man. Kaya siguradong itong mga ito ay sinisilip. At yun nga, parang ang sinasabi, sila yung mga principal, kumbaga. Ang tinatanong na lang, sino yung on the ground pa at sino yung nagpadaloy ng mga desisyon.
Mm-hmm.
Ah, dito, yung singkwenta, walang pangalan na nakalagay, pero malinaw na dati pang tinutukoy ng I C C na tinitingnan nila ang mid-level, ah, policemen.
Nandoon ba sa listahan na binabanggit nyo um, ang pangalan ng dating Davao Mayor, uh, Sara Duterte?
Alam niyo, posible. Ah, hindi ko pa nakita talaga dun sa naunang submissions, public submissions, pero sinasabi talaga namin na si V P Sara ay posibleng nandoon dahil siya ay, ah, may, may katungkulan sa Davao sa panahon na covered ng investigation.
Mm-hmm.
Mula November twenty eleven hanggang March twenty nineteen, siya ay either vice mayor or mayor. Yung kasalukuyang mayor ng Davao ay sa palagay ko, because of recent developments, baka mahagip.
Mm-hmm.
Dahil sa totoo, itong I C C, kapag nagta-trial siya, ang objective nga niya hindi para parusahan, baga retributive, Ang objective niya primarily is preventive para hindi magtuloy-tuloy yung mga patayan. Kaya ako, meron akong nakikitang posibleng butas, kumbaga na mahahagip siya sa investigation dahil itong mga patayan, kung masasabi nating kadikit o katulad ng mga nangyaring patayan noon, which are already, already under the purview of the I C C.
<clears throat> Mm-hmm.
So, war on drugs killings, ah, dahil daw sa Davao Death Squad, at kung ngayon sinasabing magpapatuloy, baka mahagip ito ng investigation.
Mm-hmm.
Posibleng hindi ng trial. O baka doon medyo, ay, mahimasmasan tayo na baka hindi naman talaga madadala sa, ah, korte itong ating kasalukuyang Baste Duterte, pero mahagip ng investigation.
<clears throat>
At doon posibleng magkaroon ng pagtuturo na kung sino ang mga dating nag, nag, ah, nag-i-implement ng war on drugs noon sa Davao, tapos later on sa nation, national, ah, scope, eh, posibleng sila din ang nagpapatuloy sa Davao ngayon.
Ah, nabanggit niyo po si Mayor Baste at dito ho sa kanyang ah, campaign against ah, drugs din kaninyo, no, na may mga reports nga na may mga napapatay. Ah, maaari bang ikatwiran ng pulis dyan ngayon na eh, inutusan lang ako? Ano ho ang inyong maaaring mensahe sa mga pulis sa Davao ngayon?
Ah, maski nga sa mga pulis noon, ginagawa po yan na parang legal defense, yung lawful performance of duty. Ah, labas pa po ito sa reg- presumption of regularity of duty na kumbaga kung anong gagawin ng pulis at actually ng kahit na sinong opisyal ng gobyerno ay presumed, ah, regular.
Mm-hmm.
Kaya naku, ingat po tayo sa mga nilalagay natin sa gobyerno, whether elected or appointed. Kung anong ginagawa nila, presumed na alam nila ang batas at umaayon sila dito. Ngayon, ito pong mga legal defenses, dahil sa totoo lang, kapag nakapatay ka, kahit pa police operation, krimen yun. Ano ang krimen? Eh, nakapatay ka, homicide sa minimum, murder sa maximum. At malinaw kung sino ang may kasalanan. At yung dalawang tanong lang naman ang tinatanong sa P I. Meron bang krimen? Sinong may kasalanan? Sa korte ka magpapaliwanag.
Mm.
Ang depensa na legal de-, ah, lawful performance of duty at yung dati na nating, ah, sinasabi na self-defense, no? Uh, dinidepensahan mo lang ang sarili mo, nanlaban.
Mm. Mm.
Ito pong dalawa ay hindi exempting circumstances. Yung exempting circumstances, yung sinasabi nun ay, ay walang krimen. Ito ay para sa mga menor de edad. O, kapag menor de edad ka, naku, hindi pwede. Sa mga medyo, ah, hindi ko masabing baliw, ano, pero insane. If you call on the defense of insanity, ibig sabihin, wala kang capacity or wala kang kamuwang-muwang.
Ah. Mm.
Iba yun dito sa sitwasyon na ito. Sa ti-, sitwasyon na ito, justifying lang, kumbaga meron kang dahilan. At kapag may dahilan ka, kailangan mong pumunta ng korte. Palagay ko, kailangan lang ah, itong mga prosecutor at itong mga korte. Kailangan lang konting ano pa, ah, makapa ito.
Hmm.
Pupunta dapat lahat ng mga insidente ng patayan sa korte at doon dapat patunayan na may dahilan kung bakit sila pumatay. In fact, ang mangyayari, baliktad dapat ang ang trial. Unang uupo ang mga pulis o kaya ang defense at aaminin na nila, eh, napatay po namin eh, bakit? So ganun dapat yun eh, kumbaga reverse trial nga sa ganitong sitwasyon. Pero ang nakikita namin, kaya sabi ko nga, naku, delikado 'tong, ah, itsura natin. Pagdating sa trial, how do you plead? Sasabihin ng mga pulis, not guilty. Eh, samantalang sa initial reports at kung sabihin natin nagkaroon ng preliminary investigation, umaamin na eh, di ba? Sasabihin po nila, ay oo po, napatay ko 'to, nanlaban kasi. Napatay ko 'to kasi tumatakas bigla. So, hindi ba umaamin kayo? Kaya ang ano ko sa kanila, maging ano naman sila, maging, ah, makatotohanan lamang at huwag pupunta sa korte at sasabihin na, how do you plead? Napatay mo ba ito? Abay, not guilty. Ang hirap nito eh, kontrolado nila yung buong sistema.
Mm-hmm.
Kaya kung kami, ah, alam niyo ang nababawasan dito ng, ah, kumbaga access sa katarungan, eh, yung biktima.
Okay.
Maging patas lang din naman po tayo sa mga biktima.
Opo. Ah, ma'am, ngayon, siguro napakinggan nyo yung press conference, no? O paghahayag sa media ni D O J spokesperson, pati si Attorney Fajardo, spokesperson din po ng P N P, na o kayo mga pulis, ha? Na nakikipagtulungan dito sa I C C, ah, may pananagutan kayo, ah, tumigil kayo dyan, huwag niyo itutuloy yan kung yan may nangyayari, et cetera. Ah, may batas bang lalabagin ang isang kasalukuyan o dating pulis na, mak- na nakikipagtulungan o makikipagtulungan sa I C C investigators?
Wala. Wala pong batas na nagsasabing hindi ka pwedeng maging witness sa isang krimen, lalo na kung ikaw ang nakakita or ikaw ang gumawa. Alam ko na merong tinatawag na prinsipyo na right against self-incrimination. But if you waive that in the proper circumstances, may paraan yan para, kumbaga, sige na nga po, aamin ako. Sasabihin ko kung anong, ah, nangyari. At al- alam ito ng media eh, di ba? Yung kapag may tatanungin ka, tapos aamin sa harap ng isang private entity, eh, posibleng mahagip yung o maging admissible ang kanilang statements.
Mm.
Itong sinasabi nilang pagbabawal, eh, parang na-, nakakainis ito, no? Dahil ang ibig sabihin ba ay ayaw nilang lumabas ang katotohanan, ayaw nilang may managot. Sa isa pong I C C trial, tandaan natin na hindi Pilipinas ang on trial. Kapag tumuloy po ang trial, ito ay magiging laban sa ilang tao, iisang tao. Kaya, ah, kung ganito ang itsura na may pinagtatakpan kayong, ah, mga ilang sacred cows, eh, parang ang Sampal 'yon, na kapag makapangyarihan ka, kapag mayaman ka, eh, talagang makakalusot ka sa kahit na ano pa mang, um, tribunal.
Mm. Mm. Mm.
Kaya caution ko siguro dito po sa mga pulis na tsaka maski sa D O J na huwag padadala na na dahil yan ay utos o yan ay political decision, eh, basta-basta na lamang.
Mm. Opo. Sa ilalim ba ng ano ma'am, ng ating mga panuntunan, kasi sinasabi po dito ng D O J at ng P N P, ang lahat ng makikip- taga-gobyerno na makikipagtulungan sa I C C may be dismissed from the service, ano po, ad, pwede pong administrative yung kaso. Uh, kasi sumusuway ka sa kautusan ng Commander-in-Chief.
Yan, yan ang posible.
Uh, p- pwede ho ba yun?
Yan po ang posible na parang conduct prejudicial to the interest of service.
Mm-hmm.
Pero maraming depensa diyan, eh, kasi hindi conduct prejudicial ang magkuwento ng kamalian, kabulastugan sa loob ng gobyerno.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, kung ganyan parang mawawalan ng kumbaga whistleblowers, 'di ba?
Mm-hmm.
Um, nasa tamang paraan naman ang pagpoproseso niyan. Di ko naman sinasabi na pupunta na lang sila sa YouTube at magkukuwento, baka yung gano'ng mga insidente, ah, yun pa ang pwedeng ma-cover nitong conduct prejudicial to to the service o kaya paglabag.
Mm. Mm. Opo, opo, opo. Mm.
Pero yung aayon ka naman dun sa panuntunan at sa proseso, pwede po 'yan.
Mm.
Ang magiging problema ko na lang 'no at nahirapan akong mag-abiso kung kayo po ay nasa active service at kumbaga hi- hindi ko masasabi na mapipigilan ng isang yung kawalan ng legal authority na pagbawalan ka, na hindi ka iipitin sa serbisyo. Kaya yun yung medyo mahirap dahil politikal nga ang ganitong galawan.
Mm-hmm. <clears throat> Mm.
Kaya kumbaga kahit pa sabihin kong tama ang gagawin ninyo at nasa, ah, proseso naman, eh, talagang makapang-iipit sila.
Opo, opo.
Pero alam niyo kung anong magiging proteksyon niyo? Yung taumbayan at kalaunan kung makikita nung mga opisyales, ah, sa totoo lang kung lahat ng opisyales ay magiging tapat sa serbisyo sa taumbayan at hindi dun sa kanilang mga boss o sa presidente, ah, simple lang ang magiging desisyon nila.
<clears throat> Opo. Sige ma'am. So, um, ma'am, di ba ako bilang individual, kung ako'y nasa active service, I have my, you know, rights, no? Basically, yung fundamental rights ko. Kung sinasabi niyo online yung pag-interview sa akin ng taga-I C C, oh, karapatan ko na ako'y sumagot sa kanilang katanungan para magbigay kaliwanagan sa kanilang ginagawang investigasyon. Opo. Yun ho bang, opo, yun ho bang, yun ho bang, yun ho ba namang karapatan ng kanyang kinabibilangan na organisasyon para disiplinahin siya dahil sa hindi pagsunod sa kautusan na palagay ko ho naman wala itong in writing, di ba?
Opo, lalo na may sab-
Verbal lang ito eh, so far ha, na oo, ano ho mas matimbang dun?
Siyempre mas matimbang yung mag ikaw, karapatan mong magpahayag.
Mhm.
Freedom of expression, freedom of speech is superior to all other rights. And tandaan natin yung parang pagsunod sa utos, dapat yung utos lawful. Kasi kung ang utos ay sabihin, "Oh, patayin mo 'yan." Sino po ba itong papatayin ko? Basta sumunod ka na lang. O kaya kung ang utos sa'yo, "O tumalon ka diyan sa bintana." Ah, kung hindi makatarungan o hindi ayon sa batas, eh, 'wag po tayong susunod. Kaya ito pong sinasabing huwag kang makikipag-cooperate. Bakit? Ah, 'yan po ang importanteng tanong. Kung dahil may pinagtatakpan o dahil may ayaw mapanagot, eh, palagay ko hindi po 'yan makatarungan at nasa lugar kayo para sabihin o ikuwento ang na ang nalalaman niyo.
Mm.
Yung sa I C C puwedeng mag-volunteer at puwede ring upon request. Kaya yung pagvo-volunteer hindi ko pa isinasara yun, eh, because you can do so even in your private capacity.
Hmm. Okay.
Mm. Yun pong binabanggit ni uh, Sir Ted na wala naman to in writing at ito nga ay verbal lang at sinasabi nyo, this should be in writing kung yan na talaga ang stand ng Pangulo.
Atsa, mm.
So hindi siya magfo-fall doon sa sinasabi ng D O J na gross neglect of duty or disobedience to authority. Uh, ganon din pong pahayag ng P N P spokesperson ang sinasabi niya dahil ang P N P ay under executive, di ba? Dapat kung anong stand ng Pangulo, eh sundin ninyo.
Ah, medyo may hirap tayo dito sa parang political aspect.
Mm.
Yes, talagang kailangan nilang sundin ng pangulo kung may polisiya, kung may papel at yung mga papel na yun ay kumbaga, eh, napa naproseso, napadaloy.
Hmm.
Pero itong bulong-bulong, eh, dito nga tayo nasabit dito sa war on drugs, eh. Kasi mukhang itsura naman walang papel yung patayan, pero nagkaroon ng patayan.
Hmm.
Ang tanong natin, itong mga bulong-bulong na kumbaga informal na utos, eh, valid ba ito at makatarungan? Kaya ito ang magiging issue natin.
Okay.
Kung sumunod kayo noon, ngayon ba susunod pa rin kayo?
Mm. Opo.
Eh, kung magiging patas lang at talagang panig sa taong bayan, palagay ko malinaw para sa mga sa kapulisan kung kanino dapat pumanig.
Sige. Mm. Sige po. So, ma'am, uh, in, in parting, ano po ang latest ngayon? Kayo po na kayo ang uh, tumatayong mga abogado po ng uh, complainants dito. Ano ang latest, ma'am, from the I C C?
Alam niyo kung sa bahagi po namin, ang latest sa amin ay naghahanda kami para sa pagkuha ng consent forms or mga power of attorney para po sa pagharap sa I C C dahil eventually, ang mga biktima ay pwedeng mag-participate. Um, iuna ko lang na palagay ko yung schedules ang hinihintay ng mga tao. Ah, kababalasa pala ngayon ng korte. So may kauupong mga reappointed at ilang bagong appoint na mga judges sa ating pong pre-trial chamber. Nag-aayos ang korte dahil after the year, nung nakaraang taon, ah, kumbaga back to business. Ah, sa I C C po, meron silang general guidelines and periods.
Yung isa sa mga maximum na period nila ay one hundred twenty days, three months.
Hmm.
Ah, bago kumbaga hindi dapat lumampas sa three months ang mga inuupuang mga pagpapasyahan. Kaya kung sakali man po merong inaplayan na warrant of arrest o pagbubuka o, ah, report para sa pagbubukas na ng, ah, trial, ah, na kumbaga nalaman na ng mga investigator sino ang mga may kasalanan or sino ang mga dapat managot, eh, yung one hundred twenty days bilang-bilang na lang po ng three months, three months tayo.
Okay.
Kaya soon po yan, hopefully within twenty twenty-four uusad na ito.
Sige po. Kami po ay muling makikipag-ugnayan po, no, tungkol sa isyong ito para po naman sa panig ng mga sinasabing umano'y biktima ng war on drugs. Attorney Kristina Conti, salamat po muli, ma'am.
Salamat, magandang umaga.
Opo, thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.